Sa unang tingin, parang normal lang ang buhay ni Rona sa dormitoryo, pero may madilim na lihim na nagkukubli sa mga anino. Sa kanyang pagtatangkang makipag-ugnayan sa namayapang lolo, isang kakaibang presensya ang nagising, nagdulot ng takot at misteryosong pangyayari sa kanyang paligid. Alamin kung paano ang isang simpleng ritual ay nagbukas ng pinto para sa isang mapanlinlang na nilalang na nagkukubli sa anyo ng kanyang mahal sa buhay. Paano haharapin ni Rona ang aswang na ito? At ano ang kapalaran na naghihintay sa kanya sa bawat gabi ng takot at pagdarasal? Ang pangalan ko ay Rona. Estudyante ako sa isang unibersidad sa Maynila. Noong unang taon ko sa kolehiyo ay sa dormitoryo ako tumira. Sa unang araw ko doon ay may nakilala akong matanda na nakatira sa isang kwarto sa ground floor. Siya ang pinakaunang taong bumati sa akin. Si Aling Rosing, niyaya niya ako sa kwarto niya at pinakain ng sopas. Habang kumakain ako, ay may napansin akong altar sa isang sulok ng kwarto niya. May mga kandila at lumang litrato sa altar na iyon. Nagtaka ako kasi hindi naman araw ng mga patay. Kaya tinanong ko si Aling Rosing kung para saan ang altar na iyon. Sabi niya, nakikipag-usap daw siya sa mga namatay niyang kamag-anak. Ayon kay Aling Rosing, sa pamamagitan ng mga kandila at lumang litrato ay nakakausap niya ang mga namatay niyang mahal sa buhay. Kailangan lang daw niyang magdasal ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya. Tapos ay titigan niya yung mga litrato habang nakatutok sa mga mata ng mga iyon ang mga sinding kandila. Kapag daw nagawa niya ng tama ang ritual, ay maririnig niya ang boses ng taong gusto niyang kausapin. Sabi ni Aling Rosing, ay ilang beses na niyang nagawa yon at nakakausap niya ang kanyang mga namatay na mahal sa buhay. Natuwa ako sa kwento ni Aling Rosing, pero medyo duda pa rin ako. Naisip ko, baka pwede kong makausap ang namatay kong lolo sa pamamagitan ng ritual na ginagawa niya. Kahit parang imposible, kaya tinanong ko siya kung pwede ko rin bang gawin yon. Pumayag naman si Aling Rosing. Basta raw ay wag akong matatakot kapag narinig ko na ang boses ng kausap ko. Dahil baka raw hindi ko na maputol ang komunikasyon namin. Sinubukan ko yung ritual sa kwarto ko. May dala akong lumang litrato ni Lolo. Gusto ko siyang makausap at itanong kung maayos pa siya sa kabilang buhay.
Ginawa ko yung ritual. Nagdasal ako at tumitig sa lumang litrato ni Lolo. Naghintay ako na marinig ang boses niya. Pero wala akong narinig. Naisip ko na baka hindi ko nagawa ng tama yung ritual, kaya hindi ko narinig ang boses ni Lolo. Lumipas ang ilang araw at nakalimutan ko na yung tungkol sa ritual. Hanggang sa isang araw habang nagmumuni-muni ako sa banyo, may nakita akong mensahe sa salamin. Para bang may sumulat ng, "Kamusta ka na?" gamit ang daliri sa alikabok. Nakakakilabot, parang may malamig na hangin na dumaan sa likod ko. Hindi ko alam kung sino ang nagsulat noon. Wala naman akong kasama sa kuwarto. Inisip ko na baka galing yon sa nakaraang umuupa sa kuwarto. Baka hindi lang natanggal yung sulat niya sa salamin. Kaya lumabas ulit. Lumipas ang ilang araw at may mga kakaibang nangyari sa kwarto ko. May mga bagay na gumagalaw sa sarili nilang paraan. Yung electric fan na nakapatay naman ay biglang iikot. Yung baso sa lamesa ay biglang mahuhulog. Yung kurtina ay biglang gagalaw kahit na nakasara naman ang bintana. Natatakot na ako noon. Pero pinipilit ko na lang na hindi pansinin ang mga nangyayari. Pero isang umaga, paggising ko ay may nakita akong mensahe sa salamin ng banyo. Narito ako. Doon na ako kinilabutan. Naisip ko na baka nagawa ko nga ng tama yung ritual na sinabi ni Aling Rosing. Baka nakontak ko si Lolo at hindi ko lang narinig ang boses niya. Nagsimula na akong matakot noon, hindi na ako makatulog ng maayos. Lagi akong nananaginip na may nakatayo sa gilid ng kama ko habang natutulog ako. Isang beses paggising ko ay may mga gasgas ako sa braso. Hindi ko alam kung saan galing yon. Pero pakiramdam ko ay may kinalaman yon sa nakatayo sa gilid ng kama ko sa panaginip ko. Nagdasal ako ng nagdasal. Pinagdasal ko na sana ay mawala na yung nagpaparamdam sa kwarto ko. Pero hindi yon nawala. Lalo pa ngang lumala. May mga gamit na ako na nawawala. May mga gamit na nasisira. Tapos ay may naamoy ako na hindi maganda. Amoy patay na daga. Hindi ko mahanap kung saan galing yung amoy na yon. Hanggang sa isang araw ay nakita ko yung amoy. May patay na daga sa ilalim ng kama ko. Kinilabutan ako kasi lagi naman akong naglilinis ng kwarto. Imposibleng hindi ko makita yung patay na daga na yon.
Kaya ang naisip ko ay baka may naglagay noon sa ilalim ng kama ko. Pero sino, wala naman akong kasama sa kwarto. Doon na ako nagpasya na kausapin si Aling Rosing. Sinabi ko sa kanya ang lahat ng nangyari. Sabi niya ay baka nga nagawa ko ng tama yung ritual at nakontak ko si Lolo. Pero imbes na si Lolo ay ibang nilalang ang nakontak ko. Sabi ni Aling Rosing, may aswang daw na nagkukubli sa anyo ni Lolo. Ang aswang na ito, kaya niyang magpalit ng anyo para linlangin ang mga tao at makahanap ng biktima. Yung aswang daw ang dahilan kung bakit may mga nasisirang gamit sa kwarto ko. Yung aswang din daw ang naglagay ng patay na daga sa ilalim ng kama ko. Sabi ni Aling Rosing, ay kailangan kong harapin at labanan yung aswang dahil kung hindi ay baka kainin ako noon. Binigyan niya ako ng mga anting-anting na makakatulong daw para mapatay ko yung aswang. Sabi niya ay wag na wag akong matatakot kapag nakita ko na yung aswang dahil doon ako mawawalan ng laban. Isang gabi, habang natutulog ako ay naramdaman ko na may nakatayo sa gilid ng kama ko. Hindi ako gumalaw, pinakiramdaman ko yung nakatayo doon. Naramdaman kong lumapit yon sa mukha ko. Naamoy ko yung mabahong amoy ng patay na daga. Doon ako dumilat, nakita ko si Lolo. Pero iba yung itsura niya. Hindi ko na idedetalye yung itsura niya dahil baka matakot kayo. Pero masasabi ko lang ay hindi na siya mukhang tao. Sinigawan ko siya. Sabi ko ay hindi ako natatakot sa kanya. Kinuha ko yung mga anting-anting na binigay ni Aling Rosing. Hinagis ko lahat yun kay Lolo. Tapos ay nagdasal ako ng nagdasal. Narinig ko na sumisigaw si Lolo. Pero hindi ako tumigil sa pagdarasal hanggang sa hindi ko na narinig yung boses niya. Pagdilat ko ay wala na siya. Nawala na rin yung mabahong amoy ng patay na daga. Simula noon ay wala nang nagpaparamdam sa kwarto ko. Naging maayos na ulit ang lahat. Kahit na nalabanan ko yung aswang na nagkukubli sa anyo ni Lolo, hindi ko pa rin maiwasang manginig sa takot. Pero alam ko, hindi ako pwedeng magpatalo. Kailangan kong maging matapang para hindi na maulit ang nangyari. Kaya naman hanggang ngayon, lagi akong may dalang anting-anting saan man ako magpunta. Sabi ni Aling Rosing, ito raw ang magiging proteksyon ko laban sa mga nilalang na tulad ng aswang. Sa kwento ni Rona, natutunan natin na ang pakikipaglaro sa mga espiritu ay may kaakibat na panganib. Salamat sa pakikinig mga kaibigan. Huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na kwento. Hanggang sa susunod na upload, sana'y hindi kayo makatagpo ng aswang sa dilim.